So ngayon guys, magluluto po ako ng ginataang alimasag with kalabasa and malunggay. Oo, so pakita ko lang kung paano lutuin ito, no? Baka gusto nyong gayahin. <laughs> O, di ba? So syempre ang ating bidabidahan, itong ating alimasag. Ang liliit ng nabili ko sa naglalako kanina, no? So tingnan nyo, hinati-hati ko pa siya. <laughs> Ang liit na nga, hinati ko pa. Oo, parang ganito lang kalaki. O hinati ko lang siya para yung linamnam niya ay mag-soak yung gata doon sa loob ng ating alimasag. Yan. Nabili ko pala to kaninang uh, umaga, like mga ten thirty A M So, since hindi ko pa siya lulutuin ng tanghalian kasi nga wala akong lamas or yung ingredients. So, sabi ko sa naglalako, ate, pwede ko bang um, ilagay mo na sa ref? Sabi niya, wag mo po ilalagay sa ref yung alimasag kasi nakakapayat daw ng alimasag yon pag uh, ilalagay sa ref, tas later mo na lulutuin. So, bagkos, pinasabi niya, lutuin mo siya, parang ganito ba, parang in-steam mo siya, tapos pwede mo siyang gataan Uh, mamayang hapunan. So ito na nga, sinunod ko si ate kasi siya nakakaalam, di ba? So maniwala tayo. <laughs> Okay, so syempre yung ibang lamas na panggisa, meron tayo ditong ginger, garlic, uh, onion, at ito naman ay ter, uh, tawag nito dulaw kung tawagin, or turmeric leaves, kung tama ba ako? Yan. Oo. So ito ay nagbibigay ng aroma sa ating uh, niluluto at of course dagdag ng flavor. Nasasarapan ako pag meron ganito. Pag mga gata-gata, ganyan, tinolang manok, naglalagay ako niyan. Of course, maglalagay tayo ng gulay. Kalabasa at malunggay. Okay, para healthy. At gagamit po ako nitong uh, coconut, uh, coconut fresh gata. <laughs> Hindi na siya fresh kasi nasa pouch. Pero gusto ko itong uh, klaseng gata. So ito gusto ko so. four hundred grams ito. Alright. So, magsisimula na tayo, guys. So, ayan. Nagsindi na tayo ng ating kalan. At ito na yung ating gagamitin na kawali. So, painitin lang natin. Maglalagay tayo ng konting mantika para pang gisa, para magisa natin. Kung igigisa ay yung luya. So, igigisa-gisa lang natin to hanggang lumabas yung aroma niya, guys, ha. Tingnan natin yung garlic. Kasabay na yung onion. Ayan. Parehas lang naman sila maluluto. Ayan. So, ngayon, lalagay ko yung ating kalabasa. Igigisa muna natin siya dyan ng bahagya. Yung alimasag natin ay luto na. So, mamaya ko yan ilalagay. Papalambutin ko muna itong ating squash. Lagyan ko lang siya ng konting soy sauce. Ayan. Konti lang yun. Konting-konti. Ilagyan ko lang siya. Kasi, dagdag flavor din yan. So, lagyan ko po siya ng powdered pepper hanggang ginigisa siya para mag-ano yung, ano, kumapit yung anghang.
Mm-hmm. Ko siya ng gata, pero hindi ko siya uubusin, ha? Pampalambot lang. Yung rest nito ay mamaya po. Para hindi naman siya mag-separate yung oil kung tawag nito. Matagal po siyang nagbo-boil. Ayan. So, estimate lang yung tubig dyan at saka yung linagay kong gata. I mean, pampalambot lang sa ating kalabasa. Ayan lang natin ito lumambot. Then, babalikan natin to pag malambot na. Ah, syempre, takpan. So, ayan. Medyo malambot na yung ating, ano, ah, malambot na. Hindi medyo malambot na pala. <laughs> So, ilagay na natin yung ating alimasag dito. Ayan. Okay. So, halo-halo lang yan. At ilalagay ko yung ating, twist ko siya para lumabas yung uh, aroma niya at flavor. Ayan. Yung ating dulaw. Ayan. Pinudit. Ganyan. Kasi kung malalaki itong dahon to, ginaganyan ko siya. Parang tinatali ng ganito. Kasi ilalagay ko siya dito. Ayan. At ilalagay na natin yung ating gata. Kasi hindi natin tatagalan yan. Luto na kasi yung ating kalabasa at yung alimasag dyan. Ayan. Buhos na natin yung ating gata. four hundred grams po yung gamit natin na gata. And then, papakuluin ko muna to bago ko siya i-season. Kasi, di ba sabi ko nga kanina, naglagay po ako ng asin habang uh, in-steam ko siya. Linuto ko siya. Ayan. So, pakuluan ko lang ng konti. Then, tikman natin mamaya. So, ayan siya guys. Siyempre, tinikman ko siya. Hindi tumalab yung asin. <laughs> Yung kanina nang linuto ko yung alimasag. Eh, siyempre, lagyan natin ng asin. Ano ba maglagay ng asin? Ganyan. Parang snake. Chuk, chuk, chuk. Isa pa. Chuk, chuk. <laughs> Lagyan ko rin ulit ng powdered pepper. Ulit ng powdered pepper para talagang may kick yung ating uh, ginataang alimasag. Mm. Naamoy ko na guys yung alimuyak, yung amoy ng dulaw. Siyempre, kasi nga, hindi tumatagal ang pag, pagluto kasi luto na siya. Lagay ko na yung ating kamalunggay. Haluin muna natin. Mmm, yum, yum, yum. Ito yung sinasabing sabaw pa lang, ulam na. Hindi lang tayo naglagay ng maraming sabaw. Baka kasi kulangin yung, pag iba yung consistency ng kanyang gata. Wow, consistency. <laughs> So, importante manuot yung gata sa ating alimasag. Mm. O diba? Nakakatakam yan guys.